Magandang araw! Ako si Nori.
At ako si Angel.
Narito muli kami upang samahan kayong matuto. Para sa ating aralin ngayong episode, tatalakayin natin ang kooperasyon, pamamahala sa isang kooperatiba.
Dito lang yan sa huling episode ng ating programa. Ito ang KooperaTIBAY!
KooperaTIBAY! Bago tayo dumako sa susunod na aralin, balikan muna natin ang ating mga natutunan sa nakaraang module. Module four, Diskarteng Dokumento, Pagpapahusay sa Records at Files Management.
Una, tinalakay natin kung ano ang records at kung paano pamahalaan ito. Naunawaan din natin na ang records management ay may tatlong yugto: births, active life, at retirement.
Pangalawa, pinag-usapan din natin kung ano ang files at kung paano rin ito pamamahalaan. Ang apat na uri ng pagkaklasipika ng mga files ay alphabetic, numeric, alphanumeric, at chronological.
Panghuli, itinuro rin ang proper handling of records o kung paano nga ba ang wastong pamamahala sa mga talaan.
Kasama muli si Teacher China Kiloy, isang University Extension Specialist sa Institute of Cooperatives and Bioenterprise Development o I C O P E D, College of Economics and Management U P L B. Tara na talakayin ang structure and tips on cooperative governance and management dito lamang sa
KooperaTIBAY!
Maraming salamat, Noric at Angel. Kamusta po? Ikinalulugod kong makasama kayo muli para sa ating huling module. Pagkatapos ng araling ito, ang mga mag-aaral ay inaasahan na kayang talakayin ang kahalagahan ng cooperative governance, alamin ang mga responsibilidad ng Board of Directors at Manager, maipaliwanag ang mga hakbang sa financial process at ang kahalagahan nito sa isang kooperatiba, at talakayin ang mga paraan para sa upskilling ng kawani ng kooperatiba. Para sa unang aralin, alamin natin kung paano ang pamamahala ng isang kooperatiba. Ang cooperative governance o pamamahala ng isang kooperatiba ay isang konsepto na naglalayong itaguyod ang maayos, makatarungan, at epektibong pamamahala sa mga kooperatiba. Ito ay naglalaman ng mga prinsipyo at pamamaraan na naglalayong mapanatili ang transparency, accountability at partisipasyon ng mga miyembro ng kooperatiba sa desisyon at operasyon nito.
Ang kooperatiba ay nagtataglay ng mga patakaran na nagtatakda kung sino ang mga miyembro nito, sino ang may kapangyarihan at paano dapat gamitin ang kapangyarihang ito sa loob ng samahan sa pamamagitan ng mga mekanismo ng pamamahala. Ang General Assembly ang lahat ng miyembro na bumubuo ng kooperatiba. Ang Board of Directors ay ang mga opisyal na inihahalal na mamuno sa isang kooperatiba. Committee leaders and members naman ay ang mga pinuno ng bawat komite at mga kasaping kawani ng grupo. Ang manager ay ang punong namamahala sa operasyon ng kooperatiba. At ang employers ay ang mga nagtatrabaho sa kooperatiba. Ang maayos at epektibong pagganap ng isang organisasyon ay kinabibilangan ng mga sumusunod: Ekonomiko at pinansyal na katatagan, paglago at pag-unlad ng miyembro, magandang pampublikong imahe. Ang Board of Directors at Manager ng isang kooperatiba ay may mahalagang papel sa pagpapatakbo at pamamahala nito. Sila ang tagapagtaguyod ng mga patakaran at alituntunin na bumubuo ng pangunahing gabay sa operasyon ng kooperatiba. Ang kanilang pangangasiwa ay bumabalangkas ng pangmatagalang plano at estratehiya, nagtitiyak ng malusog na kalagayan ng pinansyal at nagtatalaga ng mahuhusay na opisyales. Ano-ano ang mga kapangyarihan at responsibilidad ng Board of Directors? Nandyan ang pagbuo ng mga patakaran, pagbibigay ng pangkalahatang gabay sa patakaran, pagtukoy at pagtakda sa mga organisasyonal at operasyonal na balangkas, pagsusuri ng taunang plano at budget, pagtatasa ng kakayahan at kwalipikasyon, pagtatalaga ng mga miyembro ng Mediation, Conciliation at Ethics Committee, pagpapasya ng mga kaso na may kinalaman sa eleksyon, at aksyon sa rekomendasyon ng Ethics Committee. Ano-ano naman ang mga kapangyarihan at responsibilidad ng manager? Nandyan ang pangangasiwa sa araw-araw na operasyon ng negosyo, paggawa ng annual at medium-term development plan, implementasyon ng aprobadong plano at programa, pagsusumite ng buwanang ulat, pagdala sa atensyon ng board ng mga hinaing patungkol sa negosyo, at magbigay ng mga rekomendasyon na maaring makatulong upang mabigyan ng mas efficient at epektibong serbisyo ang mga miyembro.
Atin nang napag-usapan ang cooperative governance, gayon din ang kapangyarihan at responsibilidad ng Board of Directors and Manager. Para sa pangalawang aralin, aalamin naman natin kung ano naman ang ibig sabihin ng financial literacy para sa isang kooperatiba. Ang financial literacy para sa isang kooperatiba ay mahalaga upang mapanatili ang maayos na pamamahala ng kanilang pera at yaman. Sa pamamagitan ng mga proseso tulad ng pagpaplano ng budget, pagsunod sa mga financial policies at regulation, at paggastos ng pera para sa mga layunin ng kooperatiba, nagkakaroon ito ng malinaw na sistema na pangangalaga ng yaman. Narito ang ilang mga hakbang sa financial literacy. Una, ang pagpaplano ng budget. Isinasagawa ito upang tukuyin at planuhin kung paano gagamitin ang pondo ng kooperatiba. Ang budget ay naglalaman ng mga inaasahan na kita at gastusin para sa isang takdang panahon. Pangalawa, ang pagtukoy ng financial goals. Kinikilala nito ang mga layunin ng kooperatiba sa aspeto ng pinansyal, tulad ng paglago ng kita, pagpapalago ng yaman o pagtulong sa mga miyembro. Pangatlo, ang pamumuhunan o investment. Nagpapahintulot ito sa kooperatiba na mag-invest sa mga produkto o assets na maaaring magdulot ng kita o paglago ng yaman. Pang-apat, ang pag-audit o pagsusuri. Ang regular na pagsusuri ng financial records ay mahalaga para sa tamang pamamahala ng pera. Kasama dito ang pagsasagawa ng audit o pagsusuri ng mga financial transactions upang tiyakin ang integridad ng mga pinansyal na datos at para sa tiwala ng mga miyembro at iba pang stakeholders. Panglima naman, ang paghawak ng utang. Mahalaga rin ang pagpaplano at pamamahala ng mga utang. Dapat itong isama sa budget at tiyakin na ang mga utang ay nababayaran ng maayos. Pang-anim at panghuli, ang pagtutok sa pagtaas ng yaman. Ang financial literacy ay naghahanda rin para sa pag-angat ng yaman o financial growth. Ito ay maaaring makamit sa pamamagitan ng tamang pamumuhunan, pag-aaral at pagtutok sa pagpapalago ng yaman. Bakit nga ba mahalaga na ipormalisa natin itong mga hakbang ng financial literacy?
Ito ay para sa maayos na pangangalaga sa pondo. Sa pamamagitan ng pagpormalisa ng mga proseso, maipapakita nito kung tama at maingat na ginagamit ang pera ng kooperatiba. Ito ay nagbibigay proteksyon laban sa mga potensyal na panganib sa mga pondo ng kooperatiba. Ginagawa rin ito para matukoy ang financial health ng isang kooperatiba. Ang financial literacy ay nagbibigay impormasyon ukol sa kalusugan ng kooperatiba. Ito ay nagpapakita kung kumikita nga ba ang kooperatiba at kung maayos ang kanilang kita at gastusin. Sa ganitong paraan, maaaring magawa ng mga kinakailangang hakbang para mapanatili ang financial health nito. Ito rin ay ginagawa para magkaroon ng transparency sa buong kooperatiba. Ang mga miyembro ay may karapatang malaman kung paano ginagamit ang pera ng kooperatiba. Ang formalisasyon ng mga proseso ay nagbibigay ng transparency sa mga financial activities, kung saan maaaring magkaroon ng maayos na pag-unawa ang mga miyembro. Siyempre, para rin ito sa pagsunod sa batas ng organisasyon. Mahigpit na nire-regulate ang transaksyon ng kooperatiba upang matiyak na ito ay sumusunod sa mga batas at regulasyon. Ito ay nagbibigay proteksyon sa mga miyembro at nagpapalakas sa integridad ng kooperatiba. At huli, ito ay isinasagawa para sa mapayapang pamumuhay ng mga miyembro. Sa pamamagitan ng financial literacy, ang mga kooperatiba ay nagbibigay serbisyo at benepisyo sa kanilang mga miyembro tulad ng financial assistance, pautang at iba pa. Ang maayos na financial process ay nagpapabuti ng kanilang kakayahan na magbigay tulong sa komunidad. Sa pangkalahatan, ang financial literacy ay may malalim na kahalagahan para sa mga kooperatiba dahil ito ay nagpapahintulot sa inyo na mapanatili ang kalusugan at kalakasan ng inyong operasyon. Ito ay nagbibigay din ng gabay sa pagtukoy ng mga financial goals, pamumuhunan at pagpaplano na magdudulot ng kabutihan sa inyong mga miyembro at komunidad. Sa panghuling aralin, alamin natin kung ano ang upskilling at kung paano ito makakatulong sa inyong mga miyembro ng kooperatiba. Ano nga ba ang upskilling? Sa madaling salita po, ang upskilling ay pagkakaroon ng improvement sa kalidad ng gawain ng isang miyembro ng organisasyon.
Ano-ano nga ba ang maaaring maidulot ng upskilling po sa inyo? Bakit nga ba mahalaga ito para sa isang kooperatiba? Mahalaga ang upskilling dahil nakakatulong sa pang-araw-araw na trabaho ng mga miyembro sa pagdevelop ng kanilang mga skills. Ito ay magagawa po kapag mayroong formal na upskilling program ang isang kooperatiba. Pero paano nga natin malalaman kung ano ang mga mahalagang bagay na kailangan ng upskilling? Buti na lang may mga data gathering techniques na pwede tayong gamitin. Ito ay ang observation, interviews, at focus group discussions. Isa-isahin natin ito. Una, ang observation ang pinakasimpleng paraan ng data gathering. Nagagawa ito sa pamamaraan na pag-obserba ng mga miyembro sa kanilang pang-araw-araw na gawain. Maganda ang observation upang makolekta ang mga bagay na di sasabihin ng isang miyembro, tulad lamang ng body language at iba pa. Pangalawa ay ang interview. Ang interview ang pinaka-straightforward na paraan ng data gathering. Magtanong lang po kayo at makakakuha na po kayo ng sagot. May formal at informal interview. Ang pinag-iba ay ang struktura ng pag-i-interview. Ang interview ay pinakamabisang paraan kung gusto nyo pong magkaroon ng mas malalim na pag-unawa sa pinagdadaanan at mga nais matutunan ng inyong mga miyembro. Ang panghuli ay ang focus group discussion. Ang focus group discussion naman ay isang diskusyon sa pagitan ng interviewer at ng mga subjects. Mahalaga na may di bababa sa tatlong participants upang magka-focus group discussion. Sa method na ito, ang interviewer ay naging moderator na lamang na may guide questions at ang mga respondents ay nagtatalakay ng kanilang mga sagot. Mainam ito kung kailangan mo ng kolektibong sagot. Mas mabuting hindi makulong sa isang method ng data gathering at gamitin ang mga ito depende sa konteksto at sitwasyon ng inyong kooperatiba. Ngayon, na alam nyo na po kung paano hanapin ang mga paksa na kailangan ng upskilling sa inyong kooperatiba, paano naman po gagawin ang mismong proseso ng upskilling? Mahalaga na mapili ang angkop na method ng pagtuturo dahil hindi pare-pareho ang upskilling.
Ang mahalaga ay maituro natin ang mga mahalagang competencies sa subject. Ngunit may dalawang basic na paraan, ang one-on-one at ang seminar. Una ay ang one-on-one. Ang one-on-one ay ang paraan ng pagtuturo kung saan magkakaroon ng hands-on approach ang teacher sa estudyante. Maganda ito upang mabigyan ng kumpletong atensyon ang kanilang pagkatuto. Madalas po, ginagamit ang one-on-one sa pagtuturo ng mga technical skills, katulad na lamang ng pangingisda, paggamit ng fertilizer sa inyong sakahan at iba pa. Pangalawa ay ang seminar. Ang seminar naman ay para sa mga malalaking grupo. Dito, halos nagiging parang classroom setup ang pagtuturo. Mayroong internal seminar kung saan ang eksperto sa kooperatiba ay magtuturo ng subject sa mga miyembro o external kung saan mag-iimbita ng eksperto mula sa labas upang magturo. Maaring malaki ang bilang ng mga naturuan sa isang seminar. Subalit hindi makakapokus ang speaker sa lahat ng mga sasali dito. Sa huli, mahalaga ang upskilling sa mga kooperatiba upang mas matugunan nila ang kanilang mga miyembro upang umunlad sa kanilang gawain. Sa iba't ibang pamamaraan na natutunan natin sa aralin na ito, pwede nyo nang malaman kung ano ang kailangan ng inyong organisasyon at kung paano ito maituturo. At yan lamang ang ating tatalakayin sa module na ito. Sana dito sa inyong huling aralin ay marami kayong natutunan. Muli, ako po si Teacher China. Paalam at hangad ko ang tagumpay ng inyong kooperatiba.
At dito nagtatapos ang ating aralin tungkol sa mga paraan para sa maayos na pamamahala ng kooperatiba.
Dito, ating binibigyang importansya ang pagkakaroon ng organizational structure, pagsasagawa ng financial management, at pagpapahusay ng kaalaman at abilidad ng mga miyembro sa pamamagitan ng upskilling. Maraming salamat kay Teacher China sa pagbabahagi ng kanyang kaalaman tungkol sa ating huling aralin.
Dahil tapos na ang ating diskusyon, dadako na tayo sa ating huling pagsusulit upang tukuyin ang inyong mga natutunan sa ating aralin.
Handa na ba ang inyong mga papel at panulat?
Narito na ang mga katanungan.
Number one, tama o mali? Isa sa mga kahalagahan ng pagpupormalisa ng financial processing ang transparency kung saan sinasabing ang mga miyembro ay may karapatang malaman kung paano ginagamit ang pera ng kooperatiba.
Number two. Ano ang tawag sa lahat ng bumubuo ng isang kooperatiba tuwing may pagpupulong? A. Board of Directors. B. Committee Members and Leaders. C. Manager. D. General Assembly.
Number three. Ang mga sumusunod ay hakbang para sa financial process maliban sa A. Pagpaplano ng budget. B. Pagtukoy ng financial goals. C. Pamumuhunan o investment. D. Pagkolekta ng kontribusyon.
Number four. Anong tawag sa data gathering method kung saan pinapanood ng researcher ang kanyang subject? A. Formal interview. B. Observation. C. Informal interview. D. Focus group.
Number five. Anong pinakamainam na upskilling method para sa mga technical na skills katulad na lamang ng pangingisda o pagtatanim? A. External seminar. B. Internal seminar. C. One-on-one. D. Wala sa mga nabanggit. Dito nagtatapos ang ating pagsusulit. Narito na ang mga sagot para sa mga katanungan. Para sa unang tanong, isa sa mga kahalagahan ng pagpopormalisa ng financial processing ang transparency kung saan sinasabing ang mga miyembro ay may karapatang malaman kung paano ginagamit ang pera ng kooperatiba. Ang tamang sagot ay tama.
Para sa ikalawang tanong, ano ang tawag sa lahat ng bumubuo ng isang kooperatiba tuwing may pagpupulong? Ang tamang sagot ay D. General Assembly.
Para sa ikatlong tanong, ang mga sumusunod ay hakbang para sa financial process maliban sa? Ang tamang sagot ay D. Pagkolekta ng kontribusyon.
Para sa ikaapat na tanong, anong tawag sa data gathering method kung saan pinapanood ng researcher ang kanyang subject? Ang tamang sagot ay B. Observation.
Para sa huling tanong, anong pinakamainam na upskilling method para sa mga technical na skills katulad na lamang ng pangingisda o pagtatanim? Ang tamang sagot ay C. One-on-one.
Angel, hindi lamang pala ang diskusyon ang nagtatapos. Ito na rin ang huling episode ng ating programa.
Tama ka dyan, Norik. Kahit ako ay hindi ko na namalayan. Sa pagtatapos ng ating programa, nais naming magbigay pasasalamat sa lahat ng naging bahagi nito. Sa ating mga naging guro, Teacher China Kiloy ng U P L B Institute of Cooperatives and Bioenterprise Development at Teacher Liza Custodio mula sa U P L B Records Management Office.
Gayon din sa Cooperative Development Authority, Calamba Fisher Folks Producers Cooperative, at City Agricultural Services Department ng Lungsod ng Calamba.
Sa aming DevCom one four five Lecture and Laboratory Instructors, Sir Edmond Centeno at Sir Lester Ordan,
Sa aming mga kaklase,
at maging sa inyo mga kakooperatibay, maraming maraming salamat po.
maraming maraming salamat po.
Hanggang sa muli, ako si Angel.
At ako naman si Norik, huwag kalimutan, kapag may kooperatibay, lahat nagtatagumpay!
Lahat nagtatagumpay!